Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.
Kumusta ka, Kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Nais po nating batiin ang happy listening at pasalamatan ang ating mga kaagapay na sina Brother Ray and Teacher Grace London dyan po sa P C C I Kaingal, San Carlos City, Pangasinan. And of course, kasama ang kanilang senior pastor na si Bishop Lorenzo Manzon. Pagpalain po kayo ng Panginoon, aking mga kamanggagawa dyan sa P C C I. Kaagapay, isa na namang uh, napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na iniahon mula sa karumihan. Isang umaga, pagkagising na pagkagising mo ay narinig mo ang ganitong balita sa radyo. Ang kriminal na nasa death row na nakatakdang bibitayin ngayon ay pinalaya ng Pangulo. At narinig mong tumigil saglit ang announcer bago siya nagpatuloy na ganito ang sabi. Ang kriminal ay hindi lamang pinalaya, siya ay inampon ng presidente upang maging kanyang anak. Kaagapay, ano ang iyong sasabihin kapag narinig mo ang ganyang balita? Malamang na hindi ka maniniwala. Malamang ay iyong sasabihin na nagbibiro lamang ang announcer. Sa tunay na buhay, kahit kailan, ay hindi mangyayari ang ganyan, na ang isang kriminal sa death row ay palalayain ng presidente at aampunin pa bilang anak. Oo, sa karaniwang buhay ng tao, imposibleng mangyari yan. Subalit sa Ebanghelyo ni Kristo, sa relasyon ng Diyos sa tao, eksaktong ganyan ang pahayag ng Diyos sa ating mga makasalanan. Dahil sa kasalanan, tayong lahat ay nasa death row, patungo sa impyerno. Ngunit dumating ang Panginoong Hesus at inako niya ang ating mga kasalanan at nagsilbing ating kapalit upang siya ang tumanggap ng parusa ng kamatayan doon sa krus. At bunga ng kanyang kamatayan, tayo ay pinatatawad na ng Diyos sa lahat ng ating kasalanan. Hindi lamang yan, tayo ay inaampon din upang maging anak niya.
Yan ang ibig sabihin ng pag-aaring ganap or justification. Balikan natin ang kahulugan ng justification o pag-aaring ganap, Kaagapay. Basahin natin sa English ang isang maliwanag na pakahulugan mula kay Roy Robertson, isang misyonerong matagal na na naglilingkod sa Pilipinas at sa ibang mga bansa sa Asia. In our previous lesson, we learned about justification. Here's an explanation by a former missionary to Asia, Roy Robertson. Some explain justified to mean just as if I'd never sinned. This may sound the same, but it is an inadequate explanation. In fact, it misses the main point. God's verdict is far greater than a declaration that we are not guilty. A jury may find the person not guilty of the charge of murder or rape, but that hardly means that he is a righteous man or one that a father would choose him to marry his daughter. God has gone far beyond the verdict of not guilty. He has declared us to be holy and absolutely righteous, as righteous as His own Son, Jesus Christ. Sa Tagalog, ganito po ang pagkakasabi. May mga nagsasabi na ang pag-aaring ganap ay pagturing na para bang ako'y hindi kailanman nagkasala. Parang magkasing kahulugan ito, pero ito'y hindi sapat na paliwanag. Sa totoo, kapos ito sa buod na kahulugan. Ang hatol ng Diyos ay higit pa kaysa pagsasabing walang kasalanan. Maaring hatulan ng hurado ang isang tao na hindi nagkasala sa krimen ng pagpatay o paghalay sa babae. Subalit hindi ibig sabihin na siya ay isang tunay na matuwid na tao o siya'y ituturing ng isang ama na taong karapat-dapat na maging asawa ng kanyang anak na babae. Ang Diyos ay nagpahayag ng higit pa kaysa paghatol na tayo'y walang kasalanan. Ipinahayag din niya na tayo ay ganap at lubusang matuwid, katulad mismo ng kanyang sariling anak na si Hesu Kristo. In Romans chapter three verses twenty-four and twenty-five, and all are justified freely by His grace through the redemption that came by Christ Jesus. God presented Christ as a sacrifice of atonement through the shedding of His blood to be received by faith. He did this to demonstrate His righteousness because in His forbearance He had left the sins committed beforehand unpunished.
Sa Tagalog, sila ngayon ay itinuturing na ganap sa kanyang biyaya bilang kaloob sa pamamagitan ng pagtubos na na kay Kristo Jesus, na siyang inialay ng Diyos bilang handog na pantubos sa pamamagitan ng kanyang dugo na mabisa sa pamamagitan ng pananampalataya. Mula sa mga talatang ito, pansinin natin ang sumusunod na katotohanan tungkol sa justification. Ang justification ay kaloob o libreng regalo ng Diyos. Ito ay batay sa pagtubos na isinagawa ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ng kanyang dugong inialay na handog doon sa krus. Ang justification ay natatamo natin sa pamamagitan ng pananampalataya lamang at hindi sa pamamagitan ng anumang gawa. Upang patunayan na ang justification ay hindi matatamo o natatamo sa pamamagitan ng gawa, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya lamang, ginamit ni Apostol Pablo ang halimbawa ni Abraham na siyang itinuturing na ama ng lahat ng mga mananampalataya. Paano at kailan ibinilang ng Diyos na matuwid si Abraham? Romans chapter four verse three, what does Scripture say? Abraham believed God and it was credited to him as righteousness. Balikan natin ang pangyayaring ito sa buhay ni Abraham nung hindi pa napapalitan ang pangalan niya na Abram. Basahin natin sa aklat ng Genesis, Kabanatang labinlima, sa mga talatang tatlo hanggang anim. At sinabi ni Abram, hindi mo ako binigyan ng anak, at isang alipin na ipinanganak sa aking bahay ang magiging tagapagmana ko. Ngunit ang salita ng Panginoon ay dumating sa kanya. Hindi ang taong ito ang magiging tagapagmana mo. Ang iyong sariling anak ang magiging tagapagmana mo. Siya ay dinala niya sa labas at sinabi, tumingala ka ngayon sa langit at iyong bilangin ang mga bituin kung mabibilang mo. At sinabi sa kanya, magiging ganyan ang iyong binhi. Sumampalataya siya sa Panginoon at ito'y ibinilang na katuwiran sa kanya. Mula sa halimbawa ni Abraham, pinatunayan ni Apostol Pablo na from Abraham's example, we learned that he was justified, declared as righteous before God. Ang pag-aaring ganap o justification ay hindi nakasalalay sa gawa. Ayon yan sa Romans chapter four, verses one to eight. Abraham was justified, declared as righteous apart from works. Si Abraham at maging si Haring David din ay itinuring na matuwid batay sa pananampalataya at hindi sa gawa.
Ang gantimpala ng gawa ay kabayaran o sweldo. Romans chapter four verse four, Now to the one who works, wages are not credited as a gift but as an obligation. Ang pag-aaring ganap o justification ay libreng kaloob ng biyaya sa taong sumasampalataya. Romans chapter four verse five, However, to the one who does not work but trusts God who justifies the ungodly, their faith is credited as righteousness. Ang justification ay hindi nakasalalay sa seremonya o ritual ng relihiyon. Romans chapter four verses nine to twelve, Is this blessedness only for circumcised or also for the uncircumcised? We have been saying that Abraham's faith was credited to him as righteousness. Under what circumstances was it credited? Was it after he was circumcised or before? It was not after, but before. And he received circumcision as a sign, a seal of the righteousness that he had by faith while he was still uncircumcised. So then, he is the father of all who believed, but have not been circumcised, in order that righteousness might be credited to them. And he is then also the father of the circumcised, who not only are circumcised, but who also follow in the footsteps of the faith that our father Abraham had before he was circumcised. So, brothers and sisters, Abraham was justified apart from religious ceremonies or rituals. Ang seremonya o ritual ng pagtutuli ay ibinigay ng Diyos sa Genesis chapter seventeen. Si Abraham ay uh, tumanggap ng pag-aaring ganap o justification sa Genesis chapter fifteen. Sa makatuwid, ang justification ay hindi nakadepende sa seremonya o ritual ng relihiyon. Ginawa ito ng Diyos upang si Abraham ay magsilbing ama ng lahat ng mga mananampalataya, maging sila'y tuli tulad ng mga Hudyo o maging sila'y di tuli katulad ng mga Hentil. Basahin natin ang Roma o Romans chapter four verses eleven to twelve. Ang pag-aaring ganap ay hindi nakasalalay sa pagtupad sa kautusan. Yan ay ayon sa Romans chapter four verses thirteen to twenty-five. Abraham was justified apart from the law.
Niliwanag ni Apostol Pablo na ibinigay ng Diyos ang pangako kay Abraham batay lamang sa pananampalataya at hindi sa pagtupad sa kautusan. Bakit? Sapagkat ang pangako ay ibinigay na ng Diyos kay Abraham maraming maraming taon bago ibinigay ng Diyos ang kautusan kay Moses. What this means to us? Anong kahulugan ng halimbawa ni Abraham para sa atin ngayon? Bakit mahalagang malaman natin ang tungkol sa kanyang pagkakaroon ng katwiran sa harapan ng Diyos? Malaki ang kahulugan at kahalagahan ng halimbawa ni Abraham para sa atin. Sapagkat maraming mga tao ngayon na umaasa na sila'y maliligtas at magkakaroon ng katwiran sa harapan ng Diyos batay sa mabubuting gawa ng moralidad. Today, God declares us righteous apart from works of morality. Batay sa mga seremonya at ritual ng relihiyon, today, God declares us righteous apart from ceremonies or rituals of religion. Batay sa pagtupad sa mga kautusan ng Diyos, today, God declares us righteous apart from the law. Rather, God declares us righteous, justifies us simply when we put our faith in Jesus as our Savior and Lord. Amen? Subalit sa pamamagitan ng halimbawa ni Abraham, ipinapakita ng Diyos sa atin ngayon sa kanyang salita na hindi matatamo ang justification at kaligtasan sa pamamagitan ng tatlong bagay na yan. Muli, ang justification ay sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. Romans chapter four, verses twenty-two to twenty-five, but also for us, to whom God will credit righteousness, for us who believe in Him who raised Jesus our Lord from the dead. He was delivered over to death for our sins and was raised to life for our justification. Noong ipinahayag ng Diyos kay Abraham ang kanyang pangako, ay sumampalataya si Abraham at ibinilang ng Diyos na katwiran kay Abraham ang kanyang pagsampalataya. Ganon din sa atin ngayon, kaagapay. Ipinapahayag ng Diyos sa atin ang kanyang salita na si Kristo Jesus na kanyang anak ay namatay at muling nabuhay para sa ating kasalanan. Sa sandaling tayo'y sasampalataya sa pahayag ng Diyos, ang ating pagsampalataya ay ibibilang na katuwiran para sa atin. Tayo ay aariing ganap ng Diyos, patatawarin sa lahat ng kasalanan at aampunin bilang kanyang sariling mga anak.
Hindi dahil sa anumang gawa natin, kundi dahil lamang sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya. Paul said in Galatians chapter two, verses fifteen and sixteen, "We who are Jews by birth and not sinful Gentiles know that a person is not justified by the works of the law, but by faith in Jesus Christ. So we too have put our faith in Christ Jesus, that we may be justified by faith in Christ and not by the works of the law, because by the works of the law, no one will be justified." Pansinin natin mabuti ang mga salitang binigyan diin sa Tagalog. Tayo ay sumasampalataya kay Kristo Jesus upang ariing ganap sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo at hindi sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan. Galatia, Kabanatang tatlo, talatang dalawampu't anim, sapagkat kay Kristo Jesus, kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Pansinin natin mabuti, Ka-Agapay, ang mga salitang binigyan diin. Kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Batay sa halimbawa ni Abraham, lalong maintindihan natin ngayon ang Efeso, Kabanatang dalawa, mga talatang walo at siyam. Sapagkat sa biyaya, kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmalaki. Bilang pagtatapos, gusto kong tanungin kita ng diretsahan, Ka-Agapay. Kanino at sa ano ka umaasa para sa iyong kaligtasan? Ikaw ba'y umaasa pa rin sa iyong mga gawa ng moralidad at sariling kabaitan? Are you still trusting in your good works of morality to be accepted by God? Ikaw ba'y umaasa pa rin sa mga seremonya o ritual ng relihiyon? Are you still trusting in ceremonies or rituals of your religion in order to be accepted by God? Ikaw ba'y umaasa pa rin sa iyong pagtupad sa mga kautusan ng Diyos? Are you trusting in your obedience to the law in order to be accepted by God? Alalahanin mo ang halimbawa ni Abraham. Ang mga bagay na ito ay hindi nakatulong sa kanyang relasyon sa Diyos. Ang tanging naging saligan ng kanyang kaligtasan ay pananampalataya sa Diyos lamang. Pakinggan din natin ang patotoo ni Apostol Pablo. Basahin natin mula sa ating Biblia ang nakasaad sa Filipos, Kabanatang tatlo sa mga talatang isa hanggang anim. Napansin ba ninyo na sa mga talatang ito ay isa-isang binabanggit ni Pablo ang lahat ng kanyang mga katangian at mga gawa na maaaring maipagmalaki sa harapan ng Diyos? Subalit ano ang naging pahalaga niya sa wakas sa mga katangian at mga gawang ito? Pakinggan natin ang kanyang patotoo. Filipos Kabanatang tatlo sa mga talatang pito hanggang siyam. Ngunit dahil kay Kristo, ang mga bagay na pinapahalagahan ko noon ay itinuring kong walang kabuluhan ngayon. Oo, itinuturing kong walang kabuluhan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga ang pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Ang lahat ng bagay ay ipinalagay kong walang kabuluhan at itinuring kong basura. Makamtan ko lamang si Kristo at lubos na makipag-isa sa Kanya. Ang aking pagiging matuwid ay hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, kundi sa pananalig kay Kristo. Ang pagiging matuwid ko ngayoy buhat sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Pakinggan nating mabuti. Ulitin lang natin ang talatang siyam. Ang aking pagiging matuwid ay hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, kundi sa pananalig kay Kristo. Ang pagiging matuwid ko ngayon buhat sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito ang hamon ko sa iyo ngayon, Kaagapay. Handa ka bang lumapit ngayon sa Panginoong Hesus at sabihin sa Kanya ang panalangin ito? Panginoong Hesus, inaamin ko pong hindi po sa aking mga mabubuting gawa ng moralidad, hindi po sa seremonya at ritual ng relihiyon, hindi po sa pagsunod sa kautusan, kundi sa iyong napakalawak na biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. At ako'y lumalapit sa inyo, Panginoon, nagtitiwala na lamang sa inyong kaloob na katuwiran. Sumasampalataya po ako sa inyo bilang aking tanging tagapagligtas at Panginoon. At sa iyo na lamang po ako umaasa, Panginoon, ng kaligtasan. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa Diyos ang papuri, diyan magtatapos, Kaagapay, ang ating pag-aaral sa gabing ito at muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.